Ayan. Hello po mga unta. Maningod to. Human naman ko magpakaon sa akong kuan gibantayan. Pagkatima og kaon niya kay ako sa siya pakaunon. Ah, pagkahuman kaon, kaon na sad ko. Ah, tima naman siya, higda na siya. Karon kaon ko. Ang among sud-an kanang kuan, ako ni nagluto tinulang kuan manok may utan, sayote, tsaka malunggay. Ako ni nagluto og kuan. Ah. Kasi pagkatima og kaon niya, palighayong ko siya. Unya, mapahigda na siya. Anto nihigda na siya didto sa kuan kwarto. Ang gawas ko kay akong gi kuan gihugasan ng akong kuan ano pinagkaonan niya, tapos kaon sad ko. Ta, lagi ta moundang nig kuan oy. Padayon na ako magkuan lang ko og kuan. Basta maluoy Diyos makapalit ko og kuan og cellphone. Na makapagpadayon ko bisag asa ko og lakaw, may cellphone ako magamit mag-vlog-vlog. Lisod kaayo nga wa kay dalang cellphone nga molakaw ka. Lisod kaayo. Di ka makapagkuan video-video. Bisag picture wa gud jud. Hmm. Maluoy pohon. Basta makakuan ko og kwarta mapalit og cellphone para makuan ko. Makapag-upload ko. Usahay pag uli pa nako, usahay sa adlaw di ko makapag-upload. Bisag kuan, oh, makapag-engage lang ko pag uli. Hmm. Unya mouli ko hapon. Time ko sa trabaho, five thirty mouli ko. Hmm. Makakuan naman ko kay akon man gidala ang akong cellphone. Di na ako makagamit unyang kuan. Pag uli na ako unyang gabi eh, di na ako makagamit. Kuhaon na ni na akong anak. Hmm.
Yeah. Daghang salamat sa inyong tanan. Salamat sa inyong suporta. Nabusog na ko. Ngaon ta. <laughs> Nabusog na ko. Daghang salamat. Bye-bye. Nagkamot lang ko. <laughs>